Hi guys, good afternoon. No? So, ngayon po may tanggap po tayo isang iPhone seven Plus. Ganun lumayo, ganun din.
Nahihiya ako, kuya.
Ah. Gaga, nandun na yan.
Baka makita ng nanay ko, hindi niya alam 'to.
Gaga, ako ang bahala dyan.
<laughs>
Yan, so, unfortunately, sabi ni Kuya, yung seven Plus niya daw, pinaparating daw sa akin to last March pa, tama?
March.
According sa convo namin, dahil double check niya pa yung convo namin, last March daw, pinalitan ko to ng battery. Ano? So, uh, unfortunately ngayon po, sabi niya, uh, mabilis na mag-drain ng battery. Ano? Then, minsan pag nag-restart, iba na yung battery health, iba na yung iba, iba na yung battery percentage, ano? So, kaya paano ba nadadiagnose ni WhatsApp Bob or ng ibang technician na battery ang sira at hindi yung telepono, no? So, for one, of course, uh, March, then itatanong mo yung ginagawa ng customer, no? So, ano yung mahilig niyang gawin? Sabi niya, mahilig daw siya mag-games. So, basically, sabi ko nga, isa sa nakakasira talaga ng battery or mabilis yung lifespan ng battery is yung pag-games ng non-stop, while charging, while data. Siguro nagde-data ka pa rin dito, kuya, no? So, then, upon checking sa battery, uh, yung battery health niya is from March to this month, September or October na, uh, is still one hundred percent, no? Amidst yung ginagawa niya na pag-games, one hundred percent pa rin. So, lumalabas na peke na yung percentage ng battery. No? So, then nung chinek ko yung cellphone, eh, kung makikita niyo po is medyo lobo po, no? So, sabi ko, uh, automatic battery po ang sira. Walang, I doubt kung may sira yung telepono. Maaaring may problema na yung battery and kung makikita niyo naman po, nakalobo na, no? So, so sabi ko, palitan natin ng battery, no? So, ayan po ang gagawin natin, guys. No? So, papalitan po natin iPhone seven Plus na bloated battery at na-diagnose natin yan dahil uh, kung i-check natin yung battery health, one hundred percent, which is almost seven months na, six months na, one hundred percent pa rin. Napaka-imposible niya, no? So, dapat mabawasan yan. So, lumalabas, peke na yung battery health. At the same time, bloated na yung battery. No? So, papalitan po natin yan. And, uh, of course, uh, bago ko palitan to, may dumating naman ako isang customer si ate. Anong pangalan mo, ate? Gagana mahiya, wala ka na yung cellphone mo. Nahiya daw siya, baka makita ng mami niya. Sabi ko, wag na, pogi naman ako eh. <laughs> Like, kidding aside.
Saan pala saan ka nag-aano?
Sinama ko na rin kasi, kasi uh, sabi niya, nakalobo daw.
Ah, diyan sa ano
So, umangat daw yung L C D. No? So, sabi ko, walang ibang rason, no?
dito sa New Era? Malapit.
Battery pa rin, no? So, kung check natin yung battery,
Sa Saint Luke's? Hmm, dun nag-work ay dun nag may medtech diyan 'di ba?
uh, sorry,
Hmm, diyan nag isa kong ka-workmate nag-graduate.
makikita nyo, kumbaga tumatama na yung battery sa screen, no? So, and bloated na.
Month eh. Diretso siya Saint
Nakalobo, no? So, at nakaangat yung L C D. So, those are the symptoms na may problema po yung battery, no?
Pero sa B G C siya. Hindi siya diyan kasi taga Taguig siya. So, sa B G C siya tinapos.
So, fake yung battery percentage, six months, seven months, one hundred percent pa rin.
Pero toxic.
Posible, no? Dapat mabawasan niya kahit one percent.
New Era 'di ba diyan Malayo.
Uh, pa mabilis maglobat. Pag nag-restart, iba na yung battery uh, percentage, no?
Marami rin palang mga ano dito.
And of course, last but not the least is bloated na.
Ang alam ko lang kasi ano, yung
Automatic yan. Yan po yung signs uh, na palitin na po ang battery. At uh, napaka-importante po na palitan natin dahil uh, pag yan lumobo, automatic yan, masisira po yung L C D.
T I T, di ba?
So yan po ang gagawin natin guys. Panoorin nyo.
Amuis.
Pinila ko na. No? So unahin ko muna yung seven Plus ni Kuya.
Taga saan ka? Dito lang din.
Yun guys, so pinalitan po natin yung battery ng iPhone seven Plus na sabi nga sa inyo eh, uh, peke na yung battery percentage, no? Dahil uh, six months, seven months nang gamit, pero still one hundred percent pa rin ang percentage, no? Not even my iPhone fourteen Pro na ginamit ko ng almost ten months, pero five percent na yung nabawas, no? So samantala sa kanya seven months. So imposible talaga yun, no? So lumobo na rin. Same with ate na bloated din yung battery kaya umangat po yung L C D. So yun guys, no? So yun yung mga sintomas na kailangan palitan mo na yung battery mo. Uh, ulitin ko na lang po, no? So bloated, number one talaga yan, no? So peke na yung battery percentage. Pangatlo, uh, pag nag-reboot, nagbabago yung battery percentage from fifty, nagiging forty, no? So, and of course, uh, parang tatlo lang yun, ah. Bloated, peke yung battery percentage, one hundred, almost six months, seven months, no? Peke yan. Then, pabago-bago yung battery percentage, nagpa-fluctuate, no? So, tatlo lang pala, no? So, tatlong sintomas na palitin na po yung battery mo. Yun lang guys, maraming salamat. Hanggang susunod na episode ni What's Up.